So ngayong araw guys, nandito nga pala kami sa lungga ng mga tilapia para dumiskarte guys ng pwede natin pang ulam ngayong araw. Grabe guys, napakaraming tilapia dito at sunod-sunod yung mga dumadawi sa amin. Dahil nga guys, inabot na kami ng tanghali, ay dito na rin kami nananghalian at inabot kami ng napakalakas na ulan. So what's up guys? What's up? Mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre samahan nyo naman guys kaming mangawil. Bago pa nga lang guys kami umalis dito, grabe nagbabadya na kaagad yung malakas na ulan. Pero hindi pa rin guys tayo magpapapigil sa gagawin nating adventure ngayong araw. Mangangawil nga pala guys tayo na napakaraming tilapia at kasama nga pala guys natin ngayong araw si Nakabilas guys. At bago nga guys tayo tuluyang mangawil ng mga tilapia, ay kukuha nga pala guys tayo ng baliwas na nitong mga tambo. Gagawin guys natin yung pang pangawil at dyan natin itatali yung mga kawil natin. Tapos eto naman nga pala guys yung gagawin nating pain dun sa mga tilapia. Ayan guys, ang tawag dyan ay umang. Sino guys sa inyo ang gumagamit ng ganyang pain? Yung umang talagang napaka-favorite yan ng mga isda. Noong nakagawa na nga guys kami ng mga pangawil, ay syempre nagsimula na rin kaagad kaming mangawil dito. At grabe guys, oh, napakalawak guys ng palaisdaan na to at punong-puno yan ng mga tilapia. At ang una nga guys nakahuli sa amin dito ay walang iba kundi si Nakabilas. Grabe, kaya nainggit na rin kaagad kami dyan guys ng team Napadaan Lang, kaya nanghuli na rin kaagad kami. Ayan oh, may nahuli kaagad guys tayo dyan. Fresh na fresh na tilapia yan guys. At yan nga pala guys, yung tilapia na yan ay native nga pala yan, kaya napakasarap at napakalasa niyan. Hindi yan guys gaya ng mga ibang tilapia na nabibili nyo na lasang lumot guys. Ito kasi guys, native na tilapia, talagang napakasolid nito. Hindi nga lang yan guys ganun kalalaki, pero napakasolid ng lasa niyan at napakasarap, lalong lalo na pag pinaksiw nyo. At dito nga guys, sumabit pa dito yung kawil ng isang tropa nating si Balong, kaya dali-dali niya guys binaba. At nung tiningnan niya guys, may huli pala, kaya pala nakasabit dun sa sanga sa ilalim. Sobrang nakaka-enjoy talaga guys pag taga-probinsya kayo tapos nangangawil kayo ng mga ganitong klase ng isda at kasama nyo guys yung mga tropa nyo, talagang mawawala yung mga problema nyo kahit papano. Tapos syempre pagkatapos nyo mangawil ay may dala-dala kayong bahaw, tapos dito niya rin guys kakainin. Grabe, sobrang solid guys ng mga memories na ganun. Sa sobrang fresh nga guys ng mga tilapiyang nahuli natin ay talagang gusto pa nilang makawala.
Hmm. Sabi, wala kang tilapia.
Guys, huli oh.
Iba nga nasa taas sila nangangawil.
Mm. Oh. Buhay na buhay yan guys oh. Oh. Kitang-kita niyo yung paglangoy-langoy niya no. Oh.
Nasa ano sa dini, paano kaya makakahuli siya lang?
Oh. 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 Dahil nga guys wala nang dumadawi sa amin doon sa gilid, kaya nagdesisyon na rin guys kami pumunta dito sa may gitna habang nakalubog guys yung kalahati ng katawan namin. Dapat nga lang guys hindi tayo masyadong magalaw o maingay dito para hindi magsitakbuhan guys yung mga isdang tilapia. At eto na nga pala guys yung mga nahuli ni Angelo, at syempre hindi rin magpapatalo dyan ang tropa natin si Balong. Ayan guys, so talagang pinapalangoy pa niya guys yung nahuli niya. Pero bago ang lahat guys, maraming maraming salamat at shoutout nga pala sa lahat ng mga taga Quezon City at taga Makati dyan. Shoutout din guys sa mga taga Pasig at taga Mandaluyong dyan. At sa mga nagtatanong guys kung taga saan kami, taga Oriental Mindoro guys kami sa bayan ng Pola. So habang nangangawil nga guys kami dyan, ay papaliwanag ko lang guys sa inyo kung anong pagkakaiba ng babaeng tilapia sa lalaking tilapia. Itong malaki guys na parang medyo kulay itim, ayan ang lalaki, tapos babae guys yung isa. Guys, ito yung mga nahuli namin tilapia oh. Oh.
Kita niyo yan, fresh na fresh yan guys. Dito na huli atin nahuli sa palisdaan, no? Hmm. Mga lalaking tilapia, native oh. Nahinga pa guys yung iba oh. Tara, lutuin na natin to guys, prito. Let's go! Ito na nga pala guys yung mga nahuling tilapia ni nakabilas. Ayan, medyo kunti lang. Talagang tinalo sila guys ng team Napadaan Lang ngayon. At maya-maya lang guys, dumating dito yung tropa natin si Romel na doon ang nangawil guys sa may dulo. At ito guys yung nahuli niya, napakarami daw doon. Kaya sabi niya sa akin, pumunta daw kami doon at mangangawil. Pero sabi ko sa kanya, ay dito na lang muna kami. Kaya nag-asikaso na rin guys kaming magluto. Prito na tayo ng pangulam oh. Tilapia. Hmm. Mga nakawil natin dito. Simpleng luto nga pala guys ang ulam natin ngayong araw at pinrito nga lang pala guys natin yung mga tilapia na yan. Guys, luto na at magkakasabaw na. May ulan. So pray muna tayo. Uh, Lord, maraming salamat sa pag-iingat at paggabay sa amin lagi sa mundo ng vlogging. Bigyan niyo kami lagi, Lord, ng mga blessing na napakarami para makatulong kami sa kapwa. Amen!
Amen!
Woo! Go!
Ito ang ulamin natin, oh, mga kabilas, oh.
Woo! Ayos! <laughs> Kain na!
Oh, ayan, oh.
Ang lakas ng ulan kabilas, oh!
Sabaw.
Ah, pero solid guys yung tilapia natin, oh.
Mm-hmm.
Tingnan nyo naman. Oh, may sausawan pa tayo, oh.
Oh.
Gawa sa buko.
Naabot ang ulan.
Mm. Let's go.
Mga kabilas. Uh. Daw tayo, daw tayo, tayo.
Ang sarap. Oh.
Ang sarap ng sabaw natin.
Ang sarap ng ulan.
Bulong, ubo.
Sarap ng ulan.
Sarap ng sabaw. May lahok na ulan.
<laughs>
Mm-hmm.
Kaulanan tong food trip natin, ha. Grabe guys, kahit umuulan, hindi talaga papipigil yung pag-food trip natin at syempre yung pag-adventure natin. Kitang-kita nyo guys, habang kumakain kami, napakalakas talaga ng ulan. Kaya maraming maraming salamat sa lahat na nanonood at kita-kits na lang ulit tayo bukas.